So, ginawa ko dito, pag umaga, didiligan ko, pag hapon didiligan. So, ito kakababa ko lang ng mga lettuce po ito na nabuo. Ayan, oh. Mga lettuce. Eh, hindi ko siya natadtad agad, napabayaan ko dito sa karton. Kaya, na ano agad, nabulok. Kaya ayan. Kasi ito, pwede nang tamnan to, lupa na. Ito, tinakpan ko lang kasi, itong niyog na to, may mga ano dito, may lipid. Tapos, may mga, ah, ang tawag dito, mga bulate. Hinayaan ko na lang, tinakpan ko para moist pa rin siya hanggang mamaya. Tapos nakadilig po yan. So yun na. Nilalagyan ko na. Marami na akong basurang nalagay dyan, nabubulok, mga papel. Tapos dito, kasi di ba nandito yung katawan ng ref. Sinala ko po yan. Mano-mano ko sinala ng electric fan yan. Yung bilog ng electric fan yan, yung lupang nakuha ko. Kaya yung nandoon na ano ng ref, nailipat ko dito. Yan. So itong mga paso na to, dyan ko muna nilagay, di ko pa muna ginalaw. Ang daming gagawin, pero yung may mga lupa kasi, yan, napansin mo may lupa. Pag nilinis ko to, yung mga lupa, ididiretso ko na ibabaw dito. Kasi ito pa, pa araw-araw, didiligan ko, bumaba ng bumaba yung basura. So di ko muna nilagyan ng lupa, hinayaan ko muna bumagsak. Tapos pinakaibabaw nito, huli ko ilalagay lupa. So so far, ganito ng garden natin. Ito. Meron pa dito, ayan ang mga nabubulok. Pero mag-style ko dito, huhukayin ko nila ilalim kasi kung nakita nyo, oh, lupa naman po ilalim nito, pwede ako magtanim. So pag nagtanim na ako ng gulay, ganyan lang. Igigilid ko lang siya. Kasi katulad na no, meron. So yan ang update ngayon, mga ilang araw. Ayan.
So ito na nga, nakita niyo yung mangosteen. Tuwan-tuwa ako nung makita ko na mumu, namumulaklak. Ayan. Kasi yung huli nitong bunga, bagyong Ulysses. Ibinagyo siya ng Ulysses, taktaklat ng bunga niya. Tapos mula noon, anong taon ba yung Ulysses? two thousand twenty-four na ngayon. Hindi siya namunga, tapos ngayon lang ulit, ayan oh. Nakakatuwa kasi syempre bihira ka makita ng mangosteen dito sa Pilipinas. More on sa Davao marami talaga to. Pero sa dami ng napuntahan ko dito ng Bulacan, wala pa akong nakitang may tanim ng mangosteen. So ayan siya, ako na nag-alaga sa kanya.
So ito, nakahingi ako sa uh, Department of Agriculture namin dito. Ayan, meron silang kamatis, um, talong, tapos sili. Tapos ganyan na yung style. Dati, pag nanghingi ka nito, isang plastic na ganito, isang tanim. Ngayon, ganyan na yung style nila, oh. Galing sa nursery, binubunot na lang nila ng ganire. Yan. Ikaw na bahala magtanim. Kaya minsan, pag hindi ka maano sa paghalaman, may tendency mamamatay pag ganito. Ano. Ganyan na yung bigay nila, oh. Kaya good luck. Yan. Dalawa kami ng anak ko. So, dito may mixture na ako dito ng ipa. Kanina naghakot pa talaga ako para bumili ng, bumili ng ipa. Tapos lupa, mga recycle na lupa. Ganito lang. Yung mga kalateya ko na pabayaan. Yan, oh.
So, ganun na yung proseso natin. Yung mga namatay kong halaman. Namatay dahil pinabayaan. Yung lupa lang kukunin ko. Ayan, oh. Hindi ko alam kung anong kalateya to. Tapos halo-halo lang. Tapos recycle dun yung mga paso ko. Ayan. Yan ang gagamitin ko. Kasi pansamantala, dito ko muna siya ilagay bago ko siya ilipat sa pinakataniman na mismo. Bakit ginagawa ko? Pinapasok ko muna siya. Kasi tingnan niyo yung ugat niya o nakalabas. May tendency po mamamatay yan. So kailangan pinapasok ko muna. Dito ko muna siya pinapa-stable bago ko siya itanim sa lupa. Kasi ito, ilalagay ko lang siya muna sa lilim, aalagaan ko. Pag stable na, mas madali nang ilagay sa lupa. Kasama na yung buong yan, buong lupa sa paso na yan. Kasi sa init ng panahon ngayon, may tendency mamamatay yan. Subok ko na po yan. Kasi oh, labas yung ugat ng talong. Oh. Tingnan mo naman oh. Pag hindi ka maano sa halaman, sabi nga nila, ewan ko lang ha, hindi ka mabuhayan. Ganyan yung itsura. Mahirapan kang buhayin, papa-stable yan. So, gawin mo, tanim mo muna sa paso, pa-stable bago mo i-transfer. Ayan na yung mga nagawa ko. Ayan na siya. Kamatis, talong, yan. Tapos, ito sili. So, may ampalaya ko dito. Ito ampalaya na to, galing to sa gulay na binili ko. Half inch ko lang siya pinapasok. So, kung sino tutubo dyan, bigyan ko lang ng distansya. Ayan. Nilagay ko lang siya sa gilid ng lutuan namin. Sa, pad, ano, yung lutuan namin, may balagbag doon. Doon ko lang nilagay itong buto na to kasama yung parang foam, ano ba tawag nun? Yung kasama ng buto ng ampalaya. So, hanggang sa na-dry siya, ayan ang itsura niya. Siksik ko lang siya dyan. Tapos, meron ako dito cut grass to eh. Cut grass. Ayan. Kasi may pusa ako. Ayan. Nabibili ko lang to siya sa ano, sa Lazada. Mix-mix ko lang siya dyan. Bigyan ko lang siya. Alalayan nyo lang kasi yan ang mangyayari, oh. Umangat yung lupa. So, kailangan alalayan nyo ng kamay. Kasi yung tubig na yan, hindi pa didiretso hanggang ilalim yan. Hayaan nyo lang muna lumutang. Babalikan ko lang ulit mamaya yan. So, itong part na to inayos ko. Ang ginawa ko, hinukay ko. Ayan yung mga lupa. Ang kamay ko, oh. Ako lang gumawa eh. Tapos tinulungan pala ako ni Bunso. Ayan. So, hinukay ko siya. Kinuha ko yung lupa. Tapos basura. Ayan, yung mga basura. Tapos yung doon, may mga lupa rin doon. Tinambakan ko rin ng basura. Kukunin ko rin yung mga lupa na yan. Gagamitin ko rin. Sa ngayon, ayan. Pili-pili ko yung mga nabubulok. So, ito mga lupa na to. Itatakip ko rin yan sa ibabaw nito. Marami pa kasi ako basura. So, may maipa na ako. Yung mga gulay doon ng mga Mabubulok, itatambak ko dyan katulad dito. Oh. Tatakpan ko ng lupa yan para mas mabilis. Medyo hassle, hindi ko na nakuhanan ng video. Pero yan na yan dyan ngayon. Diretso-diretso lang gawa ko, update-update na lang. So, para ito, napupuno ko na siya ng basura na bubulok. Hindi ko pa rin ito naayos. Basta maayos ko rin yan. Ito, may kalabasa ng tumubo. Puro pakalat. Hindi kaya ng ano, isang gawaan lang. Lalo't, nanay po. <laughs> Nanay po ako yan. May estudyante ako, inaasikaso rin. So, sa ngayon, ganyan na muna. Ayan na yung update ngayon sa part na yan. Dati mga Dieffenbachia dyan, di ba? Ayan na siya ngayon. Gagawin ko mataba yung lupa na yan. Kasi itong mga bato na to, kung nakikita nyo, ayan, medyo matigas po. Binara, binara ko siya, ayan, kasi puro po tambak tong ilalim ito, mga basag na tiles, mga tam yung tinibag na pader, dyan po. Kasi dati malalim po to dito pa, ganyan oh, pababa itong lupa. Ito ngayon pumantay na. Pero puro tambak po ilalim, kaya yung lupa dito hindi po maganda, nakita niyo yung mga semento na yan oh. Puro tambak po yung lupa dito. So, kailangan ko patabain yan. So, yan yung ano ko ngayon. Kukuha ulit ako, manghihingi ulit ako ng mga basura. Dadaganan ko yan. Tapos magwawalis ako kasi mahangin. Ayan. Diyan ko itutumpok.
So, ito mag-i-start na ako magtanim ng sitaw. So, binili ko lang po ito sa grocery. Makakabili kayo nito. Ramgo yung brand niya. Kasi pansinin ko, mas maganda tong sitaw nila eh. Pag tinanim ko, tumutubo. Kaysa magpa-dry pa ako, minsan nakakalimutan ko na inuuod na or minsan nabubukbok na yung mga, ano, yung sitaw na mga gulang.
Nalaglag. So, ito, binili ko lang to sa mga grocery. Sitaw.
Ito na lang para walang hassle. So, binabaon lang yun ng mga ano, one inches.
Maliit lang pwesto ko, so okay na yung ganyang kalalayo sila.
O tansyahan lang, malalim na yung one inches sa akin.
Oh. Mga isang roller.
Tapos distansya isang roller.
Importante, may distansya pa rin.
Para masave natin yung lupa.
So, kinultivate ko muna to.
Kasi ma maiksi lang, kumbaga maliit lang yung lugar, yung pwesto para dyan.
Ayan, makita niyo basura.
So, mga ilang puno lang yung matatanim ko.
Ganyan ako magtanim. Medyo hinuhukayan ko.
Pang sariling gamit lang naman to.
Kasi pag nagtubuan to, medyo malalim.
So, ganun lang ang proseso.
So, kung nakikita nyo, itong lupa dito, puro tambak to. So, para mapakinabangan ko, ang gagawin ko, huhukayin ko siya. Yung mga lupa-lupa na yan, dat, ginawa ko kasing basurahan dito, so may mga lupa. Pero kung isipin, puro tambak ng tiles, semento. So, para gawin ko siya kapaki-pakinabang, nakakaisa katiwangwang, huhukayin ko to, tapos lalagyan ko ng lupa. Dito ako magtatanim ng um, okra. Hindi naman masyado maselan ng okra. Kasi itanim ko yung okra sa paso. Dito na lang para kahit paano sa lupa, ground talaga siya. Ayan, nakita nyo. Puro tambak yan. So, pangit yung lupa dito sa amin. Talagang inano ko lang talaga siya na ina, inano ko ng mga pataba para gumanda lang.
Ayan. So, nilagyan ko na siya. Ayan, kung nakikita niyo, ipa tsaka lupa to. Ah, compost. Kunti lang kasi lupa ko. Yung compost ko, naubusan na rin ako ng lupa na sako-sako. Tapos, ang style ko dito, dito ako mag, pag nagtanim na ako dito ng okra, tulad dito may mga basura ako. Para tumaba siya, yan ang gagawin ko. Habang tumutubo yung okra, pag may mga itong hiwa-hiwa ako sa kusina, ilalagay ko yan. Diyan, para tumaba siya. So, dito si okra, buto ng okra. Meron akong buto dito. So, eto siya. Tatanim ako dito ng tatlo lang. So, ang style ko dito talaga, kailangan diskarte lang talaga. More on lupa ang gagawin ko. Pag nagtitipid akong lupa, ganito lang. Kasi kailangan mapatubo ko agad siya. So, may lupa. Ano to? Compost po to. Mahirapan ako sa lupa dito. Bibili talaga ako or hindi compost. Yan, kung nakita niyo may mga basura-basura. So, dito ko siya itanim. Silang tatlo. Ayan. Sa katagalan, maging ano rin itong lupa na to. Ayan na siya. Ito na yung kamatis na itanim ko na. Meron ako ditong walong puno yung kamatis. So, ito na yung compost natin. Yan. Bababa pa yan. Kaya yung mga nandito, hindi ko muna inayos kasi may mga lupa yan. Kailangan pag ginalaw ko kasi, iba ugali ko, pag ginalaw ko yan, tuloy-tuloy yung galaw ko, di na ako titigil yan. So, bago ko galawin yan, yung lupa na mga nandyan, i, ano ko, tatambak ko dito. So, ayan. So, ang style ko pag nagtanim, maglalagay muna ako ng mas marami, malupa, oh. Ang plano ko dito, ampalaya ang itatanim ko. Tapos, magtatanim ako dito banda ng pipino. Gusto kong maglagay doon banda ng sayote. So, meron akong talbos ng kamote, tsaka ano doon, alugbate. So, dito, naitanim ko na rin yung siling green. Yan, siling green po ito. Yan. So, ito yun, oh. Ganun rin ang ginawa ko. Naglagay ako ng lupa dito parte. Inuka ko to. Ginilig ko yung mga basura. Naglagay ako ng lupa. Katulad sa ginawa ko sa okra, tinanim ko siya. So, yung mga basura andyan sa mga gilid lang. Ayan. Buhay na siya, oh. Yan na. So, doon yung okra ko mainit na. Mamaya tatapusin ko. Excited na ako ipakita yung mga update sa inyo. Kalat pa. Dami kong ginagawa, di ba? <laughs> So, ito na yung talong. Hinukay ko siya. Ah, ito siya actually. What? Actually, pagkahukay ko, lupa naman ng ilalim nito. Kasi di ba dati kong garden to, sa mga nanonood ng dati kong vlog, lupa taga ilalim to. Tinambakan ko lang ng mga basura. So, ayan. Inuka ko rin yung basura, lupa yung ilalim, dinagdagan ko ng ilalim. So, ito yan, ipa. Mas nilagyan ko pa siya ng lupa sa ibabaw kasi mainit po ngayon. Mainit yung ipa eh. So, pag nag-reflect pa sa araw, kawawa yung halaman ko. Kaya inanuhan ko ng lupa. So, ito na yung mga talong natin.
Tinanim ko na yung kalamansi natin, nagyayabang. Ito yung bigay sa akin ni Hermes Sunaho na kalamansi. Ayan, ang dami na naman bulaklak. So, ayan yung talong, oh. Nanalito na yung talong ko. So, bago magtanghali, kailangan tatakpan ko itong mga to. Tatakpan ko siya. Pagtanghali. Di pa pwedeng naka-expose ng ganyan. So, nilagyan ko to ng screen kasi ang problema dito, pagbukas ko nitong pintuan na to, yung Red Rhode Island ko maglalabasan, doon agad sumisiksik sa gilid. Eh, may mga tanim na ako dito. May sitaw na tayo, may kangkong. Mag-aano pa ako dito ng radish, may sibuyas. Ayan, nag-ano na ako ng seedling. Patubo na. Ayan yung kalamansi. Oh. Dami rin. So, pag binuksan ko to, mag-uunahan lalabas dyan sila sumisiksik. So, hinarangan ko muna. Pwede na yan, screen. Ito yung part ginawa kong nursery. <laughs> So, may ano na tayo dito. Ito mga ampalaya to. Ginanito ko na lang kasi di ba maipa doon. Huhukayin ko yun. Tapos ito, babaliktarin ko. Ilalagay ko na lang ito mga ampalaya. Ito, ayan na, may mga tumutubo na mga ano to ito. Cut grass, ayan. Yung ano natin, ito siya, si Sambong. Nanghingi na ako ng pantanim kasi nahihiya tayo pagpait ulit tayo nanghingi, di ba? So, panghingi tayo, sabayan na natin ang pantanim, ganon. So, ito. Ito siya, labanos. Ito, ano to, um, sibuyas. Nakakilala ko yan kahit pag tumubo yung kahit buto lang, kilala ko na yung mga buto ng ano. So, meron ako ditong lemongrass or tanglad. Yan yung mga nire-revive ko. Mga buhay naman to. Okay na, mga nag, ano na, nag-survive na to. Yan na siya, oh. Kasi ito yung mga napabayaan ko, diba? So, nire-revive ko na yung mga halaman ko, ah. Hello kay Sis Unique Daram. Ayan, oh. Sis. Andyan sila, sis. Ito yung variegated natin na subastatum. So, variegated siya, oh. Ito yung mga na, na, ano, naagapan ko. So, ayan. Yung mga fern ko. Kasi nandito sila nakasilong. Marami namatay sa akin kalateya. Yung collection ko ng Dieffenbachia. Mga collection ko ng begonia. Walang dilig-dilig. So, kung nakikita nyo, lumabas yung ugat. Kaya hindi siya nabubunga na maayos. So, lalagyan ko siya nito. Tatambakan ko ng lupa. Yan, lahat yan, compost po to. Oh. Nakikita nyo ang ganda ng lupa. Lalagay ko yan dito, yan. Lagay ko dito. Tingnan nyo kasi yung ibabaw. So, try ko siyang i-revive kung kaya. Baka malay nyo. Isa mamatay na lang siya na wala akong ginawa.
Ito na siya. Ito na siya napuno na. Ito mga bago na itong tambak ko. Ayun sa ilalim, oh, nabubulok, oh. So, pag kailanganin ko ng, ano, lalo kung may kahon ako. Halimbawa, ito yung pinakailalim nung nilalagay ko sa mga kahon ko. Kukunin ko dito, tsaka ako magdagdag ng ano. Basta ganun ang proseso. Dito ko sila muna tinatambak. Ayan. Nasa ilalim yung mga una ko nilagay, bulok na, oh. Ayan na siya. Magkakaroon natin ng update sa susunod.